Kasimple gumawa ng footsack kung tawagin namin dati. Ewan ko kung ano natawag dito ngayon. So, ganun lang kasimple and napakasimple ng mga materyales na kailangan mo. Kaprasong tela o retaso, uh, kaprasong, kaprasong garter at syempre kaprasong sewing machine. So, tingin ko dahil nakapanood ka sa video na to, afford mo yung ganitong makina. Ang gagamitin po nating makina is yung mini sewing machine. So, ito ay hindi sobrang tibay pero magagamit mo para matuto kang manahi. Pero hindi lang yun. Bukod sa tuturuan kitang manahi, magkakaroon ka ng chance ang kumita rito. Dahil yung ituturo ko sa inyo ngayon na tatahiin is napapanahon na pwede nyong gawing pagkakitaan. Gagawa tayo nung tinatawag namin sa eskwelahan nun na footsack na naibebenta o pwede mo ibenta ng sampung piso hanggang twenty pesos. At magugulat ka dahil bukod sa konti lang yung kailangan mong materyales, napakadali gawin ito. At syempre, umpisa na natin. So, simpleng-simple lang yung kailangan nating mga materyales. Una, syempre, bumili ka ng makina. Kung wala ka pang makina, bili ka ng ganito, yung mini sewing machine. Mura lang to, nasa two hundred plus lang to sa Shopee. So ito po ay may isang taon na sa amin siguro dahil alaga ko siya. Kaya buo pa siya hanggang ngayon. Syempre, kailangan natin ng garter. Uh, much better kung one fourth inches ang lapad. Uh, hindi naman sobrang haba yung kailangan mo. Pinakita ko lang sa inyo yung natira naming garter. So pwede rin half inch, pwede rin yan. Syempre, maghanda ka na rin ng medida. So tingin ko naman uh, may medida ka sa inyo. Saka kahit anong gunting, basta nakakagupit. Kung may mabibili ka nito, yung garter threader, kung tawagin, mas maganda. Pero kung wala, okay lang din naman. Pwede yung alambre lang. Siyempre, kailangan mo lang maghanda ng napakaliit na tela. So, dalawang pirasong ganito kalaki. So, ang sukat po nito is twelve inches ang lapad. Ayan, twelve inches po ang lapad. Ayan. nineteen inches po ang haba. So, yun lang yung telang kailangan mo, dalawang piraso. So, kaya dalawang piraso, syempre dalawa yung sapatos na paglalagyan natin. So, okay, ganito lang po yung gagawin mo dun sa nakaready nating tela na hugis rectangle. So, ititiklop nyo lang po yan sa gitna. Ayan. Pag natiklop nyo na po sa gitna, ititiklop pa po ulit natin sa gitna, papunta naman doon. Okay? After po natin siya ma-fold, ganito lang po yung gagawin natin dun sa mga dulo ng tela. Lalagyan lang po natin yan ng korteng pabilog, ganito. So, gugupitin ko lang po. So, sundan nyo yung gagawin ko. Ha. Lalagyan ko ng korteng pabilog o yung oval. Ayan. So, ayun, ganyan lang po. Hindi ka na mahihirapan, ganun lang kasimple. Kahit hindi ka na mag-marking. Pag binuksan mo na to, pag binuksan mo yung tela natin, ayan, makikita mo parang oval na siya. Okay? So, doon na tayo sa pagtatahi. Okay. So, ganito po yung gagawin natin. Paki-close up muna rito, Blake. So, ang gagawin po natin dito sa pinaka-oval, ay tutupian po natin ito paikot o lulupian. So, kailangan yung tupi mo is mas malapad dun sa sukat ng garter mo. Kasi yung garter natin, ganito ang mangyayari dyan eh. So, ipapalaman natin yung garter sa loob. Okay? So, ngayon, tutupian natin siya paikot, pero hindi muna natin ilalagay yung garter. Mamaya na natin ito ilalagay pagka natupian na natin siya para mas madali yung maging proseso natin sa pananahi. Kasi dahil mini sewing machine ang gamit natin, mahihirapan tayo kung isasabay nating ipasok yung garter sa pananahi. So, ituturo ko sa inyo kung paano natin siya uh, lalagyan ng garter kahit hindi muna natin ikakabit yung garter pagkatapos na pag natupian na. So, panoorin nyo kung paano natin gagawin. So, siguraduhin po natin na yung pagkakagupit natin sa tela ay walang himulmol kasi hindi po tayo gagamit ng overlock dito. So, gagawin lang natin is itutupi mo siya ng isang beses. Basta masigurado mo lang na magkakasya yung garter sa loob.
Para hindi po kayo mahirapan pagtutupi sa parting oval niya o yung sa may korte na pabilog, hatakin nyo po ng bahagya yung tela papunta sa inyo habang tinutupian nyo. Konting-konting hatak lang po uh, para ho mas maganda yung maging lapat nito habang tinutupian natin. Marahil nagtataka po kayo kung bakit hindi po tayo gumamit ng overlock para uh, pasadahan yung mga gilid na bahagi ng tela bago po natin siya tupian. Uh, sa video po na to, hindi na po tayo gumamit ng overlock dahil nga po ang, tata- ang gagamitin nating pangtahi ay mini sewing machine. Ang ginawa po natin diskarte dito is bago po natin lupian, eh ginupit po natin ng maayos at malinis yung gilid na bahagi ng tela. Para nang sa ganun, uh, pag nilagyan po natin siya ng pinaka-garter, hindi na po siya makikita o mapapansin dahil nga malinis naman po yung pagkakagupit natin. So ganun po yung gagawin ninyo. Uh, kung wala po tayong overlock, pwede nyo po i-double fold yan. Kung may overlock naman po kayo o edging, pwede nyo rin po edgingan. Pero ang ginawa po natin, kung mapapansin ninyo, kahit po wala po siyang overlock, is malinis po yung pagkakatahi niya dun sa may parting gilid po ng ating tela sa pamamagitan po ng paggupit ng maayos dun sa ating tela bago po natin siya tahiin para malinis po yung pinakagilid na bahagi ng ating tinahian. Yung natahi natin, no? Ayan, kung mapapansin nyo, yan yung tinahi natin paikot. Kung makikita nyo, yung sa may parting dulo, ayan po, oh. Nag-iwan po ako ng bukas na bahagi. Diyan po natin papadaanin yung garter po. Okay? So, ganito po yung magiging proseso natin sa pagkakabit ng garter. Kung makikita nyo yung garter natin, is isang buo siya. Hindi ko siya ginupit o pinutol. Para mas madali natin siya maisulot sa loob. So, ganito yung gagawin natin. Kukuha ka lang ng medida.
Sixty.
six. Kukuha ka lang ng medida, susukatan mo lang siya. Mula ron sa dulo ng garter, susukat lang tayo ng six inches. Okay? Ito, ayan o.
Ballpen.
six inches.
Paratingan mo.
Susukatan mo lang siya ng six inches. Tapos, gagawin mo po. Gagawin po natin, guguhitan natin yan ng ballpen o kahit anong pang marking o palatandaan. So, after nun, dito mo na magagamit yung garter threader. O kung wala tayong garter threader, pwede naman yung kahit anong pangsulot, kagaya ng alambre. So, ito kasing garter threader, mas madali ito. Iipitin mo lang. Ayan. So, ayan. Naipit na natin. So, isusulot mo lang siya rito sa butas. Please, sana makita ha.
Mm, nilayo ako.
So, susulot mo lang po yung garter.
Sige.
Ayan, lumabas na po yung garter doon sa kabilang dulo. Kung mapapansin nyo, no? So, ang gagawin na lang po muna natin dito. Kaya, kaya ginawa natin is buo yung garter. Ayan o, buo siya. Para madali natin maisulot. Tapos, since ito yung kabilang dulo, yung nakakabit sa ating garter threader, hahatakin mo pabalik yung kabilang dulo. Hahanapin natin yung may marking.
So ayan o, kung mapapansin nyo, ito yung may marking. So, kaya hindi natin siya ginupit. Ito yung, ito yung kabilang dulo, di ba? So, madali natin siya mapagduduktong. Tatanggalin mo lang to, yung garter threader. Ito yung marking, ayan o. So, puputulin mo lang to sa may marking. Okay? Ayan. Tapos, saka natin siya papasadahan dito sa ating makina. So, iduduktong lang natin ito. So, ingat lang pagduduktong, baka tayo matusok ng karayom. Sa paglalak po ng mini sewing machine, ang gagawin mo, iaangat mo lang yung kanyang presser foot, tapos papasadahan mo lang ulit siya pabalik. Ibabalik mo lang yung pinaka tinatahi mo, o itong garter nga, yung tinatahi natin, ibabalik lang natin, tapos papasadahan ulit natin. So, ganun lang po mag-lock ng mini sewing machine o yung paglalak gamit yung mini sewing machine. So, ayan, nailock na po natin. So, matibay na po yan. Hindi na po yan basta-basta matatanggal. Okay? So, ngayon, ayusin mo na lang yung pagkakabalanse ng iyong garter. Ayan. Pagkatapos, ito, yung natirang walang tahi, saka natin siya tatahian dito sa ating mini sewing machine. So, siguraduhin mo lang na hindi maiipit yung garter pag pinasadahan mo. So, ibig sabihin, hindi siya matatahi. Ayan lang ang tatahiin natin, yung tela, i-close lang natin. Okay? So, ayun, ganun lang po kasimple, no? Ito na po yung ating, uh, kung tawagin namin nung kami nag-aaral, is footsak. Ito na po siya. Ayan. So, mukha lang po siyang maliit, pero pag sinuot mo po siya sa sapatos, ito kasi gumawa na kami kanina ng isa pa. Ayan. So, ito yung kapatner niya. Ayan. So, kabit natin ngayon yung ginawa natin. So, isusuot lang naman natin yan sa sapatos natin. Siyempre, kailangan nakasuot ka na. Ayan, di ba? So, ito po yung, yung korte kanina, yun yung matatapat dito sa pinaka unahan ng sapatos mo. Ayan. So, iaayos mo lang yung pwesto ng garter. Okay na yan. Ngayon, kung matigas po yung garter ninyo o masikip, sabihin na natin nasikipan kayo. Ito kasi sakto lang eh. Oh. Ayan, oh, sakto lang yung ano ng garter niya kasi malambot yung garter namin. Ngayon, kung yung nabili mo garter is matigas, magdagdag ka na lang. Kamukha nung ginawa natin kanina, six inches lang. Gawin mong seven or eight inches. Okay? So, ito eh, pwede na magkasya to mula grade one hanggang grade six. Eh. Ang ginamit po nating tela ay spandex po. Ayan. So, ayan. Ganun lang po kasimple gumawa ng footsak. So, meron ka ng footsak. Syempre, kailangan mo niyan dalawang piraso. Ayan. Para syempre doon sa magkabilang sapatos. So, ganun lang kasimple gumawa ng footsak kung tawagin namin dati. Ewan ko kung ano natawag dito ngayon.